Pormal na magsisimula ang Ramadan bukas sa March twelve. Ito po'y sinabi ng National Commission on Muslim Filipinos matapos na hindi makita ang buwan kagabi. Ang paglitaw ng new moon ay nag-uudyat ng pagsisimula ng Ramadan o ang pangsyam na buwan sa Islamic calendar. Ito ay ang panahon kung kailan pinalalakas ng ating mga kababayang Muslim ang kanilang pananalig. Hinikayat ang mga kapatid nating Muslim na magdasal, mag-ayuno at magkawanggawa. Nanawagan ang N C M F na tulungan ang ating mga kababayang Muslim sa pagsasagawa ng sagradong aktibidad.
Bukod po sa pag-aayuno, may specific oras po ang pag-ayuno, uh, simula po uh, alas kwatro hanggang paglubog ng araw, is gin, uh, ginagawa po namin dito lahat po ng mga uh, pananampal, pananampalataya gaya ng pagsamba, lalo-lalo na sa gabi, more on pagsa, uh, pagsamba lang po kami, at yung pagbibigay rin po ng tulong sa aming mga uh, kapwa. Uh, bukod, bukod po doon is yung ang pinakananguna po is yung pagbabasa ng Quran. Dito po sa, uh, for example, dito sa Metro Manila, minority lang po kami dito mga Muslim. So napakalaking big challenge po sa amin na pag nakikita namin kayong kumakain, halimbawa sa isang opisina, may nagpa-fasting. So baka pwede na hindi masyado ipakita sa amin, lalo na kung naamoy namin yan, eh talagang big challenge po ito sa amin, lalo na kung masarap yung pagkain.